Pero ang masakit lang, dahil umabot sa ganitong sitwasyon na hindi natin alam, hindi natin hawak ang tamang oras, dahil life is just a ball. Napakasakit lang sa part ko na ang dedikasyon ko para kay Medith is kitang-kita nyo kung paano ko ipinaglaban si Medith. Pero behind my back, napagsalitaan pa ako ng hindi maganda. Na ginamit ko lang to sa personal interest ang Medith community. Masakit yon. Isipin mo, kaumpisa na pa lang ni Medith that time. Isa ako sa nagpasikat kay Medith. Huwag niyong sabihin na ginamit ko ang community ni Medith. Napakasakit nun. Alam niyo ba yon? Na tumatayo ang balahibo ko para akong hindi ako sanay sa ganon. Na para akong nakabartolina.
Kawawa naman.
Para silang walang tiwala sa aking kakayahan. Na ang akala nila, ang sakit, ang sakit sa akin. Pagsabihan akong meron akong interes, ang sakit doon. Hindi ako user. Kasi nag-start ako dito, yon yung kaumpisa ni Medith upang iangat si Medith.
Ayan mga kapatid, at nandyan nga po yung ito nga si Egypta na talaga pong ako po ay naawa din. Kasi po ay bilang isang reactor, dati po yan ang reactor ng Kalingap, si Egypta po, no? At nung <clears throat> nawala na nga si Medith sa Kalingap, ay sinundan niya po si Medith at naging reactor po siya ni Medith. At tagapagtanggol po yan ni Medith. Maraming nakakaalam na siya po ay talagang reactor ni Medith. Yung inanakit niya po na ito po ay parang iiwan niya na si Medith dahil nga diyan sa loob ng community ay parang pinagkaisahan. Alam niyo po mga kapatid, kagaya po ni Egypta na isang reactor na talagang ipinagtanggol niya. Dito natin malalaman na hindi talaga maganda bilang isang sa pinagtatanggol mo ang isang kagaya ni Medith na diyan nga po ay kayo rin mismo ang maglalaglagan, no? Kasi alam niyo po mga kapatid, sa community na tinatawag ng community na ano, kahit mag-alos magkakakilala na tayo, nag-uusap, wag po tayo basta-basta nagtitiwala.
Mayroon tayo laging naka ano, boundary sa ating mga sarili. Yes, makisama tayo, but never nyo pong ilubos-lubos ang pagtitiwala. Magtira po kayo sa sarili nyo. Dahil kagaya nga dito kay Egypta na halos po ay tumulo na ang sipon sa kaiiyak, ay naawa po ako. Dahil nakita ko po yung talagang kung paano niya po ipinaglalaban ang kagaya ni Medith po. Talagang nakita natin, totoo yung mga sinabi niya na ipinagtatanggol niya at isa siyang nagpasikat. Yes, totoo po yan. Dahil nung siya po ay lumipat sa community ni Medith na nabuo nga po ito dahil umalis na, di ba? Nung umalis si Medith po sa Kalingap, ay sumama siya. Kaya doon na po yung tinatawag na banatan, mga reactor to reactor, di ba? Kalingap man o ibang community po mga kapatid, naglaban-laban, di ba? Alam natin yan po, hindi ko na kailangan po yan i-detalye lahat po mga kapatid dahil alam natin po yung nangyari noong si Egypta po ay talagang umalis ng Kalingap, talaga po yan ay binabanatan, di ba? Kaya po dito tayo po sa usapin ni Egypta na sana naman po matuto ka. Isa kang reactor, isa kang taga-defender ni Medith. Sana maging malakas ka, matatag ka, at kaya mo nang saluhin ang mga basher. Gaya ko po, mga kapatid, that time, ako po kagaya mo, na hindi ko po kinaya na talaga po nandyan yung naiyak ako. Pag nagre-reaction po ako, nandyan po yung emosyon ko. Naiintindihan kita. Pero bilang isang reactor, kailangan malakas ka, matapang ka, ang pagmumukha mo, kailangan saluhin lahat ang mga basher na ibinabato sa'yo. Kung alam mo, kung kilala mo ang iyong sarili, magpakatatag ka, kayang-kaya mo yan sanggain kung ikaw po ay kilala mo ang iyong sarili. Yan lang ang masasabi ko sa iyo, Egypta, dahil ako, ano man ang ibinato sa akin noon, sinabihan man ako ng pakangkang, kung ano-anong matanda na wala sa pinagkatandaan, sinalo ko po yan. Dahil alam ko ang sarili ko na kung sino si MALOU DELOSANTOS. Pwede akong magmalaki, pwede akong magmataas dahil alam ko, kilala ko ang sarili ko, no? At lalong-lalo na pagdating sa sponsor, hindi po ako dyan magpapatinag. Dahil ako, kung ako man po ay may tinulungan, Yan po ay limot ko na. Pag binitawan ko na po yan, hindi na po yan para sa akin. Di ba? Dahil iyan, kung kami man noon, at sabi nga noon na pinagsigawan ko daw kay Dr. Love, yung tinulong ko noon na 10,000, hindi po. Prinobok ko lang noon si Dr. Love at never kong binalahura si Dr. Love. Yung provoke ko lang yun bilang isang biyos na dahil lang noon sinasabi ni Dr. Love, hindi siya, ni sino man walang tawag doon, makakaano ng galit niya. O. Sinubukan ni MALOU DELOSANTOS, alam naman si MALOU DELOSANTOS, no? Ay di prinobok ko, ayun, diba? Pinatulan si MALOU DELOSANTOS, pero yun ay parang, ano lang namin yun, parang kung sa ano ay, para sa akin lang po ha, content creator ako na strategy ko yung kung papaano ko po si Dr. Love mapapalabas yung galit niya sa akin. Dahil hindi daw siya marunong magalit, hindi daw siya pumapatol sa mga basher, o ano, di ba? Pinatulan ni Dr. Love si MALOU DELOSANTOS. Oh, pero hindi po ako nagpatinag doon, hindi ko binalahura si Dr. Love. Mahal ko po si Dr. Love as in, dahil nakita namin po yan sa simulat-simulat, ay talagang nagsusuporta po kami. Dahil kahit po kami, kahit po ako binala, yung sinabi, "Unsub MALOU DELOSANTOS," alam niyo po mga kapatid, hindi po yun ano, naging matinag. Naging dahil alam ko sa sarili ko po na walang mga unsub sa akin dahil ang mga viewers po, kilala po si MALOU DELOSANTOS. No? Kaya, Egypta, mapapayo ko lang sa'yo na kung talagang ididepend mo si Medith at isang defender ni Medith at reactor ni Medith, ipagpatuloy mo yan. Huwag kang magsasalita ng hindi maganda dahil talaga po ay hindi maganda.
Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa inyo to. Pero ang masakit lang, dahil umabot sa ganitong sitwasyon na hindi natin alam, hindi natin hawak ang tamang oras, dahil life is just a ball. Napakasakit lang sa part ko na ang dedikasyon ko para kay Medith is kitang-kita nyo kung paano ko ipinaglaban si Medith. Pero behind my back, napagsalitaan pa ako ng hindi maganda. Na ginamit ko lang to sa personal interest ang Medith community. Masakit yon. Isipin mo, kaumpisa na pa lang ni Medith that time. Isa ako sa nagpasikat kay Medith. Huwag niyong sabihin na ginamit ko ang community ni Medith. Napakasakit doon. Alam niyo ba yon?
Na tumatayo ang balahibo ko para akong hindi ako sanay sa ganon. Na para ako nakabartolina. Para silang walang tiwala sa aking kakayahan. Na ang akala nila, ang sakit, ang sakit sa akin. Pagsabihan akong meron akong interes, ang sakit doon. Hindi ako user. Kasi nag-start ako dito, yon yung kaumpisa ni Medit upang iangat si Medit.
Ayan mga kapatid, dito sa sinasabi nga na parang ginamit ni Egypta si Medit, parang ako dito ay parang hindi rin ako maniniwala na si Egypta nga ginamit si Medit dahil simula't simulat po nang nakilala ko si Egypta na nandyan sa community ni Medit, talaga pong lumalaban. <clears throat> Nakikipaglaban po mga kapatid. Pero yung sasabihin na walang tiwala, kasi tayo po lahat ay talagang hindi basta-basta nagtitiwala sa isang tao, lalo na po dito sa social media. Dahil hindi natin talaga kilala ang bawat isa. Sa 10 na kaibigan sa social media, minsan po wala pa dyan na totoo sa'yo, no? Kasi dito lang po tayo sa social media eh. Mayroon tayong mga close, close friend, pero wag po natin ibibigay lahat na tiwala, di ba? Kailangan magtira tayo sa sarili natin. Dahil kahit nga po tayong magkakapamilya, magkakapatid, minsan po talaga hindi maiwasan na hindi nag-aaway. Di ba po? Kaya ang masasabi ko na lang sa iyo, Egypta, pagpatuloy mo kung talagang defender ka ni Medit, ipagpatuloy mo. Ipakita mo sa kanila na hindi ka user. Proteksyonan mo pa rin ang pinoproteksyonan mo. Di ba? Para ipakita mo sa kanila na hindi ka user. Kaya yan lang ang masasabi ko sa iyo, Egypta. Naawa ako sa iyo dahil naranasan ko po yan dahil nung magbago-bago ako po na hindi ako marunong kung papaano po talaga dito sa social media, ay nanibago po ako. Kaya ginusto natin lumabas sa social media, nandito tayo sa social media, maging matapang tayo. Saluhin natin kung kilala natin ang mga basher sa akin, hindi na po effective dahil kilala ko ang sarili ko kung ano po ako. Tayo lang ang nakakakilala sa sarili natin, kaya kailangan maging matapang ka. Ilagay nyo sa lugar ang pagre-reaksyon nyo. Huwag tayo masyadong balahura, negative, at tayo po ay kanya-kanyang diskarte po dito sa social media kung paano tayo po magka-views. Yun lang ang masasabi ko sa iyo, Egypta. <clears throat> At pasensya na at talaga ang boses ko hindi pa okay.
Dahil po ang alergiya talaga ay sa akin, May pa ito matatapos na alergiya ko, pero ay tayo naman dyan po ay may gamot para pangpakalma. <clears throat> Ngayon po mga kapatid, pasensya na po dahil ito ay reaksyonan ko si Egypta, pero po ay talagang ang masasabi ko lang sa iyo, Egypta, ipagpatuloy mo. Kung talagang defender ka ni Medith at talagang sinusuportahan mo si Medith, ipagpatuloy mo kahit wala pong makuha ka ng suporta dahil ipakita mo na hindi ka user, hindi ka talaga yung nagsisisi na idinepende mo si Medith, di ba? Dahil alam naman natin na hindi naman siguro hiningi ni Medith na i-proteksyonan mo siya at idepende mo siya. Ngayon, gusto mo, ipagpatuloy mo. Huwag kang iiyak dahil nga sabi nga sa amin ni Kuya Bal na ang iyakin ay hindi po pwede na maging reactor. Kailangan matapang ka na kaya mong saluhin ang mga basher. Yun lang, mga kapatid, paalam at suportahan po natin si Kuya Bal Santos Matubang at Edna Vlog at si Kalingap Rab at siyempre naman ang aking inaanak na si Jackie ay suportahan natin. Ayan, si Bontes. Suportahan natin po at ang Danjoy po. Suportahan natin si Dan. At sana po magkaisa tayo bilang isang content creator. Huwag tayong maglaglagan. Nakagaya nga dito kay Egypta. <clears throat> Ay kanya-kanya na lang tayo pong strategy, pamamaraan kung paano po tayo magka-views. Yun lang po mga kapatid. Thank you so much sa aking mga viewer na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Thank you, thank you po sa atin lahat. Bye-bye! We love you!